Binabaha na tayo! Binabaha na. Ayun guys, ito yung sinasabi ko na binabaha na tayo. Oh. Kawawa yung mga hindi matataas yung bahay, katulad dito. Ha? Ano? Binabaha na kami guys. Ayun guys. Binaha na pati yung feeder port. Ito na sinasabi ko sa inyo. Nagpakitang gilas na si Bagyong Ramil guys. Ayun oh, bahang-baha na oh. Oh. Di na malaman guys oh. Oh, ah, bahang-baha na. Yan, binaha na kami guys. Oh, na-stranded na kami. <laughs> Na-stranded na kami. Ano, oh, tignan niyo naman guys, oh. Oh, binaha na kami. Ayun oh, naghanda na oh. Yay. Iba na ito guys. Baha na talaga guys, oh. Ayun oh. Kawawa guys yung mga mabababa ang ano. Ayun oh. Kamusta kayo yung simba namin guys? Tignan ko na muna guys. Ito na yung sinasabi ko sa inyo. Bahang-baha na dito sa simba namin guys. Oh. Kawawa oh. Binaha na oh. Kailangan talaga natin guys na mag-pray. Manalig sa Panginoon lang guys. Ito yung sinasabi ko na may posibilidad talagang bumaha guys. Ayun oh. Yan. Lakas oh. Lakas guys. Yeah, aalon din ako dito guys. Lakas ng alon oh. Ito na po yung update sa Bagyong Ramil dito sa Barangay Paltic, Dingalan, Aurora. Ayun oh. Hinihila na yung paa namin guys. Sama ba ta? Pasama! Hinihila na ako guys. Tignan natin mga bahay dito. May mga ano dito binabaha guys. Oh, pinasok na oh. Di na kaya oh. Ayun oh, di na kinaya guys oh. Pumunta doon, bahang-baha na oh. Nagkakagulo na dito guys. Ayun oh, pinasok na yung bahay na yun oh. Ng baha oh. Malakas oh, pinapasok na po yan.
Kakaibang baha na to. Lakas ng bagyo guys, oh. May mga pinasok po dito ang bahay. Ayun, oh. Kawawa kami guys. Binaha na kami. Nagkakagulo na sila guys. Oh. Ayun, yung mga bahay-bahay po, yung mga bababa po yung bahay po nila, di matataas. Pinasok na din po, kawawa guys. Oh. Mag-ingat po tayo sa Bagyong Ramil. Yan. Lagay na po sila ng harang guys. Binaha na kayo ha. Tignan natin ano ba yung sitwasyon. Lalim na pala dito.
Ano masasi? Baka na.
Diyan, di kayo nabot.
Abot, abot na sa.
Ingat kayo dyan. Tignan natin sa loob. Tignan natin sa loob. Naglilikasan na po sila kasi dinaanan po sila ng bagyo. Kawawa naman po itong sila ano. Ayun, pinasok na sila oh. Yung kawawa, daming ayun, mga gamit nila. Ingat po kayo dyan. Ayan, tingin pa tayo. Nagkagulo na po sila. Yung mga inalot pang tsinelas oh. Pinasok na din dito?
Lubog na lang yung loob.
Lubog na?
Lubog na yung loob. No? Sana na yung mga kuting ko.
Ay, naku, kailangan talaga magsarado ng pintuan. Wala na. Wala na.
Ano, kita mo? Ano mo?
Ha?
Tira mo.
Buksan ko. Buksan ko. Paano?
Ah, bukas ba?
Hindi, nakata. Para makita natin. Hindi pa to binabaha guys. Oh, ngayon lang binaha oh. Tama ba? Ngayon lang binaha? Ito na po yung update oh. Oh. Kila nanay. Kanina binaha na po sila. Ngayon binaha na uli guys. Oh.
Hoy, wag mo na akong ipakita ko.
Binaha na guys. Oh. Oh, shout out sa inyo. Ayun, bang baha na kami guys. Oh. Oh. Diyan, pinasok din po. Oh, madaming pinasok guys. Oh. Ayan.
Oo, para ma-update natin yung malalayo sa ano, mahal nila sa buhay. Yan. Nagkakagulo na po sila kasi binabaha na po. Ayun, no? Hindi na po nila alam gagawin. Kaya shout po sa mga meron pong mahal po sa buhay dito sa Dingalan Aurora na lumayo para po magtrabaho or may ginawa lang po. Kaya lumayo lang po saglit sa mahal po nila sa buhay. Ayan o. Talagang matindi po si Bagyong Ramil. Talagang binaha kami guys. <laughs> Lalim na pala dito guys. <laughs> Mababasa na kami. Oh. Ayun po sila ate ano. Ayun o. Naglilimas na. Di ko na kinaya, malalim pala. Ah. Yan. Huwag na kayo maglalayas. Sakit pa kayo sa ulo eh, na magulang niyo. Tsaka namumuno dito eh. Ayun po sila, naglilimas na po. Talagang pinasok po sila. Sabi, eh. Tignan natin yung sitwasyon nila guys. Tingnan. Ayan. Talagang pinasok sila. Ah. I-update natin yung mga malalayong tao na taga dito guys. Ayun o. Kawawa kami guys. Ayun o. Hindi na nila alam gagawin guys. Nagkagulo na yung tao dito. Ayun o. Mag-share lang po kayo ng video na ito at mag-follow para updated po kayo kung ano po yung nangyayari po dito sa Dingalan Aurora guys. I-update ko kayo guys. Oh. Ayan. Bang baha na kami. Kawawa yung mga pinasok ng ano.